Good morning guys. Huwag mo pakita mo Ito ay potito. Yan, one egg. Yan. Pag may potito kayo at saka egg, gawin nyo to. So, mo lang ang ang potito tapos ihalo mo yung egg. Tapos, 1 cup of flour. Oh, depende na sa inyo kung ilang flour, ilang cup. 'Yan. 'Yan, mix mo lang. Tapos, sige na. 'Yan. Tapos, butter. Kahit konti lang butter. Ayan. With salt, konti. Okay. With sugar naman. Kung kulang pa ang egg, oh, hindi pa masyadong ano, na-mix. Ayan. yeah Na-mix na yan. Mix ng lahat mga ingredients. Pwede na lutuin nyo. Mm -mm. lagyan ng 1 na baking powder. Tapos, sugar. Depende sa sugar nyo, white ba o brown. Yan. Tapos, i-mix mo lang yan. too tubig. Ayan. Ay. Next mo pa, para mahalo yung mga uh, ingredients dyan. nalapot na, pwede mo na siyang lutuin. pa-initin lang yung ating prank fun. din oil dalawang kutsara ng oil ah kutsarita pala dalawang kutsaritang oil ah mix mo lang mix i-mix e, mix mi mo lang yan mix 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 Pag mainit na, pwede na natin lotoin ang ating food. Yan. Food, food, food. Yan. Tapos hinain natin ang apoy. Para masarap ang ating luto. Ganon guys. Ganon guys ah. Christmas lang yan eh. Ayan. Guys. Mm. potitos cake pala ito. Ayan. Para isa lang ang lutuan. Hindi ka na mag Ayan.

Mikis-mikis mo lang yan. Mikis-mikis lang. Mikis-mikis. Ang iyong luto, mga guys. Mikis-mikis lang yan. Madali lang yan. O, cover agad. Mas kunting apoy. Ayan. Okay guys, observe mo na tayo kung ilang minuto yan. Mga 30 minutes yan. Migis-migis mo lang yan, guys. Oh, yan. nice. Tapos, babalik na natin. Look at that. Yeah. That. So, balik muna natin, ha? Make it crispy. Восемь. Восемь.